Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Luke chapter seven verses eleven to seventeen. Pagkaraan nito, nagpunta si Jesus sa isang bayang tinatawag na Nain. Sumama sa kanya ang kanyang mga alagad at ang maraming tao. Nang siya'y malapit na sa pintuan ng bayan, nasalubong niya ang libing ng kaisa-isang anak na lalaki ng isang babaeng balo. Maraming taga roon ang nakisama sa babae. Nang makita siya ng Panginoon, nahabag siya rito at sinabi, "Huwag kang umiyak." Lumapit siya at hinipo ang kinalalagyan ng patay. Tumigil naman ang mga may dala nito.
Sinabi niya, "Binata, bumangon ka!"
Vinti umupo nga ang patay at nagsimulang magsalita, at siya'y ibinigay ni Jesus sa kanyang ina. Sisinidlan ng takot ang lahat at sila'y nagpuri sa Diyos. Sabi nila, dumating sa atin ang isang dakilang propeta, at dinalaw ng Diyos ang kanyang bayan. Ang balitang ito tungkol kay Jesus ay kumalat sa buong Judea at sa mga karatig na bayan. Pagbubulay o pagninilay. Sa ebanghelyong ito, ipinakita ni Jesus ang kanyang habag at kapangyarihan. Ang balo ay doble ang hinagpis. Una, nawalan siya ng asawa, at ngayon, kaisa-isa niyang anak ang pumanaw. Para sa kanya, tila nawala na ang lahat ng pag-asa. Ngunit dumating si Jesus at hindi lamang siya basta nakisama sa lungkot ng babae, kundi nagdala siya ng buhay mula sa kamatayan. Makikita natin dito na si Jesus ay Diyos na may malasakit. Hindi lamang niya tinitingnan ang ating mga sugat at luha, kundi siya mismo ang lumalapit at kumikilos upang bigyan tayo ng bagong buhay. Kapag sinabi niya, "Huwag kang umiyak," hindi iyon hungkag na salita, kundi may kasamang himala at katiyakang may kapangyarihan siyang magpabago ng ating sitwasyon. Ang muling pagkabuhay ng anak ng balo ay larawan ng pag-asa at kaligtasan na hatid ni Kristo sa lahat ng naniniwala sa Kanya. Tulad ng mga nakakita na nagsabing dinalaw ng Diyos ang kanyang bayan, tayo rin ay tinatawagan na makita ang mga biyaya at himala sa ating buhay bilang tanda na hindi tayo iniiwan ng Diyos. Pagninilay, sa gitna ng ating mga problema at kawalan ng pag-asa, handa ba tayong lumapit at manampalataya kay Jesus na siyang may kakayahang bumuhay muli hindi lamang ng katawan, kundi ng ating pag-asa at pananampalataya? Reflective situation. Isipin natin ang isang ina na nawala ng asawa at ang kanyang tanging anak ay biglang nagkasakit at pumanaw. Sa lipunan, pakiramdam niya ay nag-iisa na siya at wala ng sandalan. Ang kanyang kinabukasan ay tila madilim. Ngunit dumating si Jesus, hindi lamang dala ang salita ng kaaliwan, kundi dala ang mismong kapangyarihan ng Diyos na bumuhay at magbigay pag-asa.
Sa ating panahon, maaari nating makita ang sarili natin sa balo ng Nain. Sa pamilya, kapag nawalan tayo ng mahal sa buhay, o kapag may dumadaan sa malubhang karamdaman, parang nawawala rin ang ating lakas at pag-asa. Sa kabuhayan, kapag nawala ng trabaho o hindi alam kung paano bubuhayin ang pamilya, tila bangkay din ang kinabukasan. Sa lipunan, kapag nasasaksihan natin ang mga kabataan na nalululong sa bisyo o karahasan, parang patay ang kanilang pangarap. Sa sarili, kapag nakakaranas ng matinding kalungkutan o depresyon at pakiramdam natin ay wala ng saysay ang buhay. Sa lahat ng ito, si Jesus ay dumarating at nagsasabing, "Huwag kang umiyak." Hindi niya tinatanggihan ang ating luha, kundi nagbibigay siya ng bagong lakas, pag-asa at buhay. Panalangin, Panginoong Jesus, salamat po dahil sa gitna ng aming kalungkutan at kawalan ng pag-asa, kayo'y laging naririyan upang magdala ng liwanag. Tulad ng balo sa Nain, kami rin ay may mga pinapasa na mabibigat, mga problema sa pamilya, kabuhayan, at sa aming puso. Panginoon, hawakan mo po ang aming mga sugat at palitan ang aming mga luha ng pag-asa. Ibalik mo ang buhay sa mga bahagi ng aming sarili na tila patay na, ang aming pananampalataya, ang aming pangarap, at ang aming tiwala sa inyo. Tulungan mo po kaming marinig ang iyong tinig na nagsasabing, huwag kang umiyak. At bigyan mo kami ng lakas na manampalataya at sumunod sa iyo. Ito ang aming dalangin, sa ngalan ni Kristo Jesus na aming Panginoon. Amen. Si Jesus ay Diyos na may malasakit. Sa gitna ng ating kalungkutan at kawalan ng pag-asa, kaya niyang bumuhay muli, hindi lamang ng katawan kundi ng ating pananampalataya at pag-asa. Ang Ebanghelyo sa Lucas seven eleven seventeen ay nagpapakita ng isang mahalagang katotohanan. Si Jesus ay hindi lamang may kapangyarihang maghimala, kundi siya ay may pusong puno ng awa at malasakit. Sa balo ng Nain, nakita niya ang isang inang nagdurusa, iniwan ng asawa at ngayoy nawalan pa ng kaysa isang anak. Para sa kanya, tapos na ang lahat, wala nang kinabukasan, wala nang pag-asa. Ngunit dumating si Jesus, lumapit at nagsabi, "Huwag kang umiyak." Ang mga salitang ito ay hindi hungkag. Kasabay nito ang isang makapangyarihang gawa, binuhay niya ang anak at ibinalik sa kanyang ina. Dito ipinapakita na ang Diyos ay hindi natutuwa sa ating luha, kundi nais niyang buhayin ang ating pag-asa. Sa ating panahon, maaari tayong makakita ng iba't ibang anyo ng kamatayan. Kamatayan ng pangarap, pagkawala ng mahal sa buhay, pagkawasak ng relasyon, o kawalan ng tiwala sa sarili. Ngunit gaya ng balo, dumarating si Jesus upang hipuin ang ating mga sugat at sabihin, "Bumangon ka."
Kaya ang tunay na mensahe ay ito. Si Jesus ay Diyos na sumasama sa ating pagdadalamhati, nagdadala ng kaaliwan, at nagbibigay ng bagong buhay at bagong pag-asa. Ang hamon sa atin ay magtiwala sa Kanya, kahit sa mga sandaling tila wala ng saysay ang lahat, sapagkat sa Kanya walang imposible.